Hello guys, so for today's video natin guys, ay nandito na tayo sa lugar namin sa probinsya. So ngayon guys ay hindi hindi alam nila mama at papa na umuwi ako. Kaya syempre, surprise natin kahit konting surprise lang. Ito, bumili na ako ng cake. Tsaka syempre may, may prutas na rin tayong dala. Kaya guys, uh, simulan na natin ang pagpapanggap bilang isang delivery. Oh, akala nila hold upper. Hello. <laughs> Ayun, akala nila hold upper to. Kaya guys, punta na tayo. Punta tayo sa bahay. So yun guys, pasyal na tayo sa bahay. Let's go. Saan ang bahay niya, no? Nila Salvador Bello. Sama mo nga ako. Siguro naman kilala mo na ako. Ha? Pamingay, ha? Kilala mo na ako. Alam ko kilala mo ako.
Lupa.
Ako yung taga Cavite na naligaw dito.
Tulis. Banilong ko na.
Tel! Ako lang itanay mo kunin tel. Parang itanay mo kunin.
Kaya, ikaw. <laughs> Sila, ginadaan.
Ay, ako na, para hindi halata. Dito na lang bitbitin mo.
Sila. Kabot ko lang, ito yun.
So yun guys, at ito yung pinsan ko na kulangot. Ito yung pinsan ko. Siyempre kasi ba tayo? Tabi ka. Kung aray, hanapin natin ang bahay ni Salvador. Si Salvador tatay ko. So yun guys, andito na tayo sa Barangay Gangao. Huwag kang mag-ano ha. Saan ho yung bahay ni Salvador Bello?
Ayaw ako kay Itoy.
Huwag kang maingay, huwag kang maingay, huwag kang maingay.
Yaray. Mama yaray.
Dito yung bahay ni ano, Salvador Bello.
Ah.
Pinapadeliver lang po. Ito, ito yung bahay ni Salvador? Tao po. Pinapadeliver nga po pala.
Deliver daw. Deliver.
Ito yung bahay ni Salvador Villo. Kaso po, hindi pa po bayad to.
Hmm?
Pinapadeliver ni ano?
Sino?
Gino.
Ay, bakatay! Ay, sabi mo ulit.
Kaya awa. Narinig mo, mo.
Ikaw pala gani. Ano na ako?
Kitaan.
Ikaw pala gani. Lumiduway ka mo uli. Ang kauna ko matulog si Duway ni Manaw niya, sige nang tawa-tawa.
Akala nila delivery daw.
Ang kauna ko matuwa delivery.
<laughs> Saan sila kumakain, no?
Thank you.
Di ka malagsakay.
Pakain ka na.
May istorya ka pala ni Nonoy kagabi.
Pumalik ka, de. Ay, ay.
Ako
Shout out ay, shout out. <laughs> Sabi ko sa inyo, kaya na kumakaon eh.
So yan guys, ito yung mga magulang ko, ang aking tatay at nanay. Ang matagal na panahon, ngayon lang tayo nakauwi dito.
Istorya ka na kailangan ko ni. Lakaraw na ka mo. Tama.
Boss! Boss! Kilalang kilala tayo kahit sabihin na nakaano na tayo, kompleto na tayo sa ano. Takip kilala pa rin tayo.
Tawag ka yung vlog mo pa. Vlog mo pa.
Kakain na, boss.
Hindi niya kilalaan ko. Ah, sige, sige, mata ko sa
Ito yung aking mga ate. Ito yung ate ko, tapos nanay, tatay.
Ang kauna ko. Sige, mata ko.
So yun lang. Salamat sa inyo lahat.
Hindi man niya isakay.
Bye-bye.
Sabay kayo.